Ayan, soon mga paps, soon. Pangarap po natin bumili nito soon. What's up mga papa? Magandang hapon po sa atin lahat mga paps. Yan, sa video ito, nandito po tayo sa company. At may trabaho po tayo ngayon, overtime. Last, yan, five forty-one na. Kasalukuyan po tayong gumagawa dito. Ayan. Overtime. Kasi bro, ayun, katabi natin. Andiyan siya. Andiyan siya. Nakasira po siya kanina. Ano bro? Kumusta yung nasira mo?
Ayan, okay na. May, may kapalit na.
<laughs> Okay na.
Inano ko na.
Uh, palitan na. Naka-order na ulit.
Kasi may mga stock pala sila.
<laughs> Kakaba-kaba siya kanina eh.
Nakalagay doon sa ano. <laughs> Hindi na makalapit sinalupan niya.
<laughs> Hindi makalapit doon sa may time out.
Na, ay, ay, accident naman yun. Okay lang yun.
Uh, sumabit dito. Laglag. Ay, ang nipis lang nito oh. Nipis lang niya, naputol. Kasama sa trabaho yun. Yung di sinasadya.
Ay, pag mga ik- ikat, pag mga ikatlo na, pabayaran na siguro yun. <laughs>
Hindi, di sila nagpapabayad. Ah. Yan. Yung pa rin gawa ni bro, overtime. Tayo naman dito. May binili si bro kanina. Ayan. Nilagay niya sa rep. Ang lamig. May merienda po natin. Ayan siya. May kutsara na sa salo. Ayan, merienda po tayo. Para may lakas sa ating trabaho. Open natin. Ayan o. Ayan. Nakamix po yan. Mga munggo, mga oatmeal. Yan po yung laman niya. Tikman natin. Pakita ko po sa inyo. Yan po yung laman niya. Tikman natin. Hmm. Sarap. May mani. Habang gumagawa po tayo dito.
Sukat-sukat. Yan natin. Na, nagugutom si Meow Meow. Nagugutom ka. Higa, kain. Higa. Pakain na natin. Nagugutom siya mga paps. Bigyan natin ng foods. Yan, pakain na natin mga paps. Nangihingi siya ng foods. Yan. Yan, ay. Yan. Ay. Gutom na ikaw. Gugutom na siya. Meron kasi isang pusa dito. Inaagawan siguro siya ng foods. Wala pang tubig yan. Mamaya. Mamaya, gutom na nga siya. Yung mga paps yung foods siya. Hati, bukas ng umaga ito isa. Lagyan natin ng tubig. Ah, halika. Ah. Ay, gutom na siya. Inagawan siya ng foods. Yan, back to work na po tayo. Ayan, lalagyan na natin ito mga paps yung the finished product natin. Ating lalagyan ng langis, ibabalot na. Kasi si Yoni walang ano, walang O T. Kaya yung trabaho ni Yoni tayong gagawa. Hmm. May ginagawa pa tayo dun. Tapos dito si bro, ayan. Busy busy, kakatayo. Tayo magbabalot. Tapos ito yung master namin, master. Ayan yung master namin, oh. Tatlo lang kami may O T. Dadalhin na po natin sa unang para ibalot. Ayan, buhay natin yung ilaw. Saksak. Ilaw yun. Tapos babalutin na natin to. Lalagyan natin isa-isa dito. Ayan.
Yan, lagyan natin ng langis para hindi kalawangin. Ay, babalot na po natin sa plastic. Yan, alas otso na mga paps. Off na natin yung mga dapat i-off. Yung ilaw. Yun. Yan. Out na po tayo. Kapag ganitong Friday mga paps, meron tayong ni-turn off dito. Yeah. Oh, matay ito muna. So, yan.
Window, okay.
Okay. Out na tayo. Alas otso na mga paps. Tatlo lang po kami. May O T ngayon. Isang Taiwanese. Yung master namin, master.
No master,
Number one master in Taiwan.
Master.
master Baju, Baju my master。
<laughs> Uh, master po natin yan. Yan, okay na. Kailangan siguradong mga nakapatay yung ating mga ginamit. Kasi two days na walang pasok. Okay.
那个电要拔掉，
Pati oh.
那个插头。
Ikutin natin to. So, okay.
那个电灯那么亮，
Okay. Oh my God.
那个放一起啊，电。
Kaya,
嗯，那么厉害。
kaya may oten kan putawa.
对啊。 <laughs>
Uh, window. Window. Ah, ito.
嗯，好的。
Tayo ni
哦，啊
Master Force ah. Master Force.
，Master Boss 阿文。
<laughs> Awon. Pangalan ni bro dito ay Awon.
Master, uh, Master Laglag.
Hmm.
Tara, let's. At nakita ko na itong kotse dito mga paps. Ayan, soon mga paps, soon. Pangarap po natin bumili nito soon. Ay, tagating itong nali ah. Ito. Ayun. Ayan mga paps. Plano po natin bumili niyan. Hamikay.
有吗？
Yung gate.
有吗？ Look look，可以吗？
Okay.
有 打开吗？
Ayun pa. Yung pala mga battle ko na ano.
这样，
Ilan ilan? Okay lang yun doon?
Ah, sa Monday na lang.
还没。OK OK OK OK。
Okay.
门打开先，门 打开。
Oh, yun ay Miyochi Taichung. Yun eh, ni Miyochi Kaohsiung ah. Mingtian. Bukas daw siya pupunta sa Kaohsiung sa asawa niya. Yan, tara let's drive na po tayo. Drive, drive, drive. One week na po tayo may O T. Okay, tara let's. Ayan, drive na po tayo. At nasa likuran natin si bro. Ayan siya. Ayan, drive na po tayo. Magutom na. Baka mag-noodles na lang po tayo. Kasi may tilapia pa tayo doon isa prito. Yan lang po ate ulamin. May kanin pa naman. Iyan. Dito na po kami sa dorm. Ah, tara. Magluluto naman tayo ng makakain natin. May tilapia pa po tayo dyan prito. Yun na lang. Tapos magluto po tayo noodles. May noodles po tayo dyan. Hindi na po tayo makapanguha ng ano eh. Ng ligaw na gulay kasi gabi na. Tapos magutom na rin, mapagod. At ang tagal na nitong hindi pumupunta oh. Nandiyan pa yung bill niya, nung pizza gis pa. One week na. Nag-T N T na yata yan. Ayan oh. Makalat na kwarto. Ayan, luto po tayo ng noodles. May ano pa tayo dito, tilapia. Ayan. Sasabaw po tayo ng noodles. Ayan, magluluto na po tayo ng makakain mga paps. Nagpapakulo na po tayo dito ng ating tubig. Kumukulo na kaya. Ayun. Lalagay na po natin yung noodles. Oops. Ayan. Bali dalawa, tigisa kami ni bro. Lalagyan natin ng seasoning. Noodles po ito ng Vietnam. Ayan na po yung ating noodles.
Lagyan po natin ng egg. At mapapansin may dugo tayo sa daliri na sugatan po tayo kanina sa trabaho. Uh, maya maya kakain na po tayo. Okay, pakulo lang natin para maluto po ito. Itlog. Ito na mga paps yung noodles natin. Pangit po ito pag natagalan kasi nawala po yung sabaw. Kain na po tayo. Tapos may tilapia po tayo dito. May sardinas ni bro. Tapos meron pa dito. May tira pa tayo sardinas kanina umaga. Tapos yung tilapia kanina rin umaga. Walang kamatayan tilapia.
Ay, video. Ah, video ka na.
Yan okay.
Ito, hindi na. Hindi na muna. Saka na lang.
Ito. Hmm.
Kung halo-halo na ako sa gulay.
Tapos may kanin po tayo dito. Bahaw. Ba, ay pangit pala yung kanin kapag ano. Papanis pala oh. Muntik na panis oh. Sa ilalim panis na.
Mainit.
Naka ano pa yun ah. Naka rice cooker pa yun. Hmm. Ah, piyesta po tayo oh. Dahil po nating ulam na pagsasaluhan.
Tapos may sabaw-sabaw pa.
Hmm. Tapos yung ating kanin, muntik pang di natin makain. Kahit nakapainit pa yun pala dun, nasisira pa rin.
Lagyan natin sa soda sa suka ng konti.
Ah, pero bago to eh, gutom na talaga. Pero bago tayo kumain mga paps, pray muna tayo. And Lord, marami pong salamat sa biyayang nasa aming harapan ngayon. Salamat po sa kaligtasan sa aming trabaho, sa aming pagbiyahe, at sa lahat mo ng pag-iingat po sa amin. At sa pamilya po naman sa Pilipinas, patuloy niyo pong patnubay at gabayan. Ganun din po sa aming viewers. Yun po. Amen.
Okay.
Tara, let's. Magutom na.
Kain po. Kaya agad. Mainit.
Ating pagsasaluhan. Ito po yung tunay na kulay ng O F W. Relate po yung mga O F W. Noodles, sardinas.
Mabilisan talaga. Kailangan may naka...
Habol po ay pahinga. Mga instant. Yung iba pagka ganito, pagkalabas, magpa part-time pa, ano?
Hmm.
Tulog lang mga four hours.
Iba, diretso na. Diretso na kami pag ano.
Hmm. Lugi ang katawan.
Pag mga bata-bata, okay-okay pa yan. Pero pag yung medyo nagkakaedad na, ano, nakaramdam na yung mga sakit-sakit.
Ngayon to, makakaramdam na po tayo. Kaya habang medyo bata-bata pa, alagaan po yung katawan. Tapos ipon-ipon. Mahirap ibuhos po yung kada sahod, padala. Ano mangyayari?
Masarap.
Mm. Tatlo lang po kami kanina eh.
Mm.
Isang Taiwanese.
Tatlo kala ko uuwi ako eh. Kasi wala na akong panukat.
Kaba-kaba si Kuya eh.
<laughs> Na, ano din yung ano, professional naman talaga yung mga amo namin.
Hindi na nila.
Sa Taiwan na sinasabi yung ano, hindi nagda-direct kung ano nangyari.
Hindi pati naniningil yun.
Hmm.
Lalo na ako dati, basag-basag yung mga product.
Pagpuyat.
Maya-maya nandyan yung broker, yung translator, yun ang nagsasabi sa akin. <laughs> Mga pinapasabi ng employer.
Hmm. Sino? Babae? Lalaki?
Iba dati, iba pa.
Hindi, babaeng employer nag nagpapa ano sabi.
Hmm. Mga one week nandiyan na naman.
Hmm. Yung isang kasama din natin ah, si Aming, ang baba na huhulog niya yung mga mamahalin eh. Yung mga panukat talaga na electronics.
Hmm. Natataranta ganun. Na ano ko, kaya hindi ako makain ng mm, sardinas na hilaw. Na sikmura ako na nangasim.
Ah, hilab. Hmm. Ano to eh, sa special dati sa mga dumagat. Eh, pagpunta mo ng bundok, pag may dala ka nito, papalitin na ng baboy ramo, manok na native, labuyo. Ngayon, nag-aaral, nag-aaral na sila eh. Mga edukado na. Mga dumagat.
Nangasim. Anong tawag doon? Acid.
Hmm, acid reflux.
Nakakamiss din pala yung noodles ah. Dati hindi pa ako nangingisda ganito, noodles, sardinas.
Okay naman to pag ano, bihira.
Hindi ko pa alam yung, hindi ko pa alam ang yung mga ispat-ispat.
Pag lagi ka nito, U T I naman.
Eh, sa Saudi, ang daming naoperahan doon eh. Sakit sa bato, yung Indomie, maalat.
Hmm, ang dumi. Dito dati pinagbawal yung dumi eh.
Hmm, saka sa Singapore, pinagawa.
Ang laban. Basa-basa oh.
Ang dami na namang naoperahan nun sa Saudi. <laughs> Sa ba- tagiliran. Mga kasamahan sa trabaho.
<clears throat> Basa-basa pa yung kanin oh. Laman tiyan din yan. Tapos na po tayong kumain mga paps at kukunin po natin yung sinampay natin dito. Titiklopin na po natin. Ayan. Sinampay. So, tiklop time naman tayo habang nagpapahindag. Yan. Mga ano natin, pinagbihisan. Tiklop time na mga paps. Bukas magdadagat po tayo. Namimiss po natin yung tahong. Subukan natin maginataan. Ginataang tahong. Eh, nagsasuggest po nun eh. Ginataang tahong daw. Try po natin. Hindi ko pa po natitikman yun, yung ginataang tahong na yun. Kanina mga paps, yung katrabaho kong Taiwanese, yung kasama namin, tatlo kami kanina. Napanood daw niya yung nakuha natin, ang napulot na pera sa ilog. Tapos sabi niya, buti na lang daw at sinurrender natin sa pulis. Kasi kung hindi raw at may makakita, pwede daw makasuhan na ano, pagnanakaw. Sabi ko, nasa ilog naman. Wala namang makakita no, walang C C T V. Sabi niya, ingat-ingat lang daw. Kasi di daw natin alam, baka may nakakita. Ah, ganun. Tapos di natin sinurrender, maano tayo, mayayari, kakasuhan daw. Panood yan sa YouTube. Buti lang daw sinurrender po natin.
Sabi ko, susurrender ko talaga yun, pero nagdalawang isip ako, sabi ko. <laughs> Pero nung naik sa akin yung ano, yung, yung ano, pag-surrender. Sabi niya, good job daw, good job, good job. Ibabalik daw lang sa akin yung after ng one month na wala na gano'n. I-claim. O gaya na sabi ko dati, sa charity na lang, sa mga matatanda. Ganun daw yun. Ganun pala, pwede tayo makasuhan ng ano, pagnanakaw mga paps. Pag-angkin ng di sa atin. Iba-iba ng batas pala. Meron din sa sa Amerika, may mga nagko-comment ano, pag may nakakita daw ng finders, tawag, finders keepers, yun daw yun. Dito naman iba. Sa Taiwan. Pag may nakita ka, kailangan isurrender mo sa police na bagay. Kasi pwede ka hulihin daw. Hindi ko ganun pala yun. Buti na lang sinurrender ko pala, sabi ko. Nanonood yung mga katrabaho ko Taiwanese mga paps eh, sa YouTube. Kaya alam-alam po nila yung mga binablog natin. Kahit yung sa loob ng company. Pag binablog natin sila. Cellphone lang po yung bawal sa ano, sa loob ng company habang nagtatrabaho, nagsiselfone. Bawal po yun. Kasi makaka-distract po yun. Pag nagsiselfone, baka madisgrasya. Gawa ng pindot-pindot. Nakapokus sa cellphone. At yan yung ano, yung pag-surrender natin is araw ng Friday ngayon. Ngayon, one week na po. At update po tayo. Wala pa daw pong nakiklaim, one week na. Sa loob ng isang buwan, pag wala pa, maaari sa charity or sa akin po. Yun po yun. Na ganoon pa sa atin mga paps yung mga polis nating pinagsurrenderan. Nag-update sila. Wala pa daw nagki-claim. Pinapabaya ko na po sa kanila mga paps yung ano, yung pera na yun. Kung ano, kung bibigay po sa atin, maaaring hatiin po natin charity or charity yung kalahati, tapos sa atin yung iba, tapos plan natin is i-share po natin yung kalahati. Tapos yung kalahati ng kalahati is sa pamilya po natin.
Ang mga concern po dito sa mga pulis po, mga ano po yung pulis dito, honest po sila. Siguro di naman po karamihan, di naman po lahat, pero masasabi ko pong mapagkakatiwala po pulis dito sa Taiwan. Ano po sila, mga bait. Ma ano silang kausap, talagang taong kausap.